Huwag, swap pa muna.
I might not be a lighted man, but I do know my trade.
Your team is picking.
Ah, pinakamalakas nga magsilong eh. Ang kanyo naman ang... Ah? Buhatin ko kayo! Buhatin ko kayo.
Kimmy!
Ah. Ah, siyempre gagamitin natin to ang pinakamalakas na silong, siyempre yung yung trial skin. <laughs> Diba? Itong trial, ala, wala ako nito, oh, tangina naman, oh, Storm Rider, wala ako, sayang. <laughs> Siyempre gagamitin natin yung kan, pre, yung ano tawag nito? Yung tapos magpapapid tayo dito, pre, no? Ano kaya magiging reaction niya? <laughs> Ay, nako. Inday Agaps. Inday Agaps, shout out si Pre Rifonggol. Ayan, salamat, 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 salamat. <clears throat> Let's go! Nang may laba ko sa lako'y pag-ibig ko ay tunay, pero hindi lumabas ang tunay, lumabas din ang tunay na kulay. Kapag mataas at lagi namimitas, sarili kong pera ang iyong winawaglas. Para kang spink, ugali mo'y nakakaswing. Boli B G bye bye, bomb chilalay. Nako, meron ako mga flag oh! Ninuno pa yata ako ni Magellan, eh, no? Kita niyo naman siguro, meron ako mga armor, meron pa mga Jomong, para akong si Jomong, man. Parang nung panahon pa ng mga kan, eh, no? Yung mga, ano, century, yung mga century tuna, yung ano, yung ano, century yun. Nung hindi pa uso yung kan. Hindi pa uso yung mukha ko. Diba?
Nothing scares me, not even death.
O, tulad niyo, no? O, diba? Kaya kasimple, pre. Easy birada, pre. Common sense birada ba, diba? O, diba? Common sense birada, pre.
Tranquil as a poem, but raging within.
Pag, pag pumasok yan dito, ayan, saktong-sakto, sila Lapu-Lapu kalaban, pre. <laughs> Ako si Magellan. Humanda ka sa akin, ako si Magellan.
Army to stop me.
Ay, gago, hindi ko nakuha.
Tranquil as a poem, but raging within.
Ah, visit ka. Ay.
Show me! Wait for me!
Eh, punta ka dito, tutusukin ko yung puwet mo ni Malka. Wait lang, pre, wait lang, pre.
It would take an army to stop me.
Ops, back mo na. Ay, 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 ay. Ops, huwag mong clear up.
Nothing scares me, not even death.
Dito, pre, dito, pre, oh, pre, pre. Patay ito lapo-lapo, pre. Papatayin ko to, pre. Patay ka ngayon.
Ha ha ha! Your whole body is a weak spot.
Tagal kasi ni Supot, eh. Dapat pinasok nyo dun, eh. O, retreat muna ako, ah. Retreat muna ako, ah. Retreat muna ako, ah. Para na magkakalaman, ah.
Even death.
Wait lang, wait lang, wait lang. Simple tayo dito, pre. Pasimple lang muna, pre. O, pa pasimple lang muna birada dito, pre. Mga umuwi ang puta. <laughs> Silong God ako.
Tranquil as a poem, but raging within.
O, di ba, amo? O, tingnan mo.
The turtle.
Wala tayong pakialam sa kanila doon kahit magpatayan sila doon. Ah.
Body is a weak.
Silong God tayo eh. Ano bang problema natin sa kanila dyan kahit mag-ubusan sila dyan, di ba? So,
It would
kung so, edi so, di ba? Ibig sabihin, pag so, so, so. Kung si, si, si. Eh, kita yata. Ay! <laughs> Ah! <laughs>
Ha!
Eh, di dumaan. <laughs>
The weak spot.
Utot mo. Putri.
Enemy has been slain.
Yawa na yun, magkakan sana ako eh. Babakdor sana ako eh. <laughs> Ops, naabangan ako dun, pre.
It would take an army to stop me.
Hindi niya alam, nandito na ako sa kabilang mundo, pre. <laughs> E, A, B, C, D, A, H, J, H, I, J, K.
Nothing scares me, not even death.
Ay!
Has been slain.
Wait lang, pre. Wait lang. Ay! Pagkapait! Kuya Ade! Ang sinapit ng aking... Ay! Kasakit!
Tranquil as a poem, but
Balapo-lapo! Hindi pagkanabirada na lapo-lapo. Ay! Ay!
Enemy has been slain.
nothing scares me, not even death.
Ay! Punta ako sa mid, punta ako sa mid.
Your team destroyed a turret.
Kuha natin yan, kunin natin yan.
Tranquil as a raging within.
Ay, P! Pre, pre! Sunugin mo! Ay, nice one! Very good pa sa very good. Magaling pa sa mid. Kaya lang basag sa baba.
Whole body is a weak spot.
Putang ina naman, oh. Iniwan natin, eh. Kaya kasi kasalanan nyo, eh. Ba't nyo iniwan, eh? Dapat di nyo iniwan yan, pre.
It would take an army to stop me.
Launch attack!
Sige, banatan mo, pre. Banatan mo, pre.
Request.
Yawa talaga sila Lapu-Lapu, Magellan versus Lapu-Lapu nagaganap dito ngayon sa baba, pre. Siyempre, Turi down tayo dito, pre.
The enemy has slain the turtle.
Bay ayan yan. Basta tayo dito, pre. Focus tayo sa objective, pre. Kahit magpatayan sila, kahit magubusan sila dyan ng kanila, pre, ng kapangyarihan nila, pre.
Killing spree.
Ha? Wala ako pakialam dyan, pre. Basta ako dito, pre. Focus sa goal. <laughs> Gagyo. Focus sa goal. Focus sa goal. Hmm, nagawa ah.
Mega kill.
Whole body is a weak spot.
Ito pa, pre, oh. Oh, nag-last kill na. Wait lang, pre, ah.
It would take an army to stop
Everybody. Ay! Ay, ay. Ay, nako. Dami mo alam.
tranquility raging within.
Ah. <laughs> Kala niya siguro kaya niya ako, no?
Ult is ready.
Eh? <laughs> Gulat na gulat siya, no?
Nothing scares me, not even death.
An ally has been. Your team destroyed a turret.
Siyempre, ganyan tayo kalakas, pre. Pag malalakas kasi, pre, talagang
Initiate retreat.
But
may... Ay, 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 ay.
Initiate retreat.
Ay, ay, ay.
heroes never fade!
Eh! <laughs> Ay, di puta, naabot pa din. <laughs> Reset!
Done.
<laughs> Gago, naabot pa din yun.
Our turret has been destroyed.
Ang bilis naman nila, oh. <laughs>
Launch attack.
Tragis talaga, inaabot pa rin. Eh, balagan nyo yan.
Nothing scares me, not even death.
An enemy has been slain.
Gagulit na siya nagkano pasok. Tanga-tanga mo naman. Kulang ka sa ligo, pre. Dapat magkan ka, pre. Dapat kunin mo lahat, pre. Tanga-tanga mo, pre. Kulang ka sa ligo, eh.
I has been slain. マップ確認。
Tangina, hindi pa yung last hit ko lahat.
Initiate retreat.
Ha ha ha! Your whole body is a weak spot.
Hindi, banatan nyo dyan. Basta ako dito, focus sa goal.
An ally has slain.
Basta... Ay! Ay, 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 ay. Bisita. Bahala kayo dyan, magpatayan kayo dyan. Basta ako dito.
You destroyed a turret.
Heroes never
Our turret is under attack.
Tangina mo, kanina ka pa, ah. Ay, kinain ako!
Enemy has been slain.
Ginawa ko hotdog! <laughs> Back mo na kayo, back mo na!
Alo, grabe yung ano. Puro magic-magic, you know. Chung, chung, chung. Ayan na. Pang, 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 pong, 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 ping, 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 ping. Bragag! Yun lang, lugi.
It would take an heroes never fade!
Takbo tayo sa baba. Tididididididid. Ayun na sila Lapu-Lapu, pre.
An enemy has been
Ay, sigurado, sure win ang birada dito.
double kill. An enemy has been slain. Triple kill.
Talaga, talaga namang binabanatan nila, pre, oh. Siyempre tayo dito, pre, pasim pasimple lang sa gilid.
Down.
Ha ha ha! Your whole body
Importante, objective tayo dito.
You destroyed a turret.
Kinakabahan kasi yan mga kalaban pag tayo nandito sa gilid, eh.
It would take an
Ha? Kinakabahan yan, pre. Tumatayo balahibo yan, pre. Diba? Oh. Ayun mo. Pag nakit-kit na natin dyan, siyempre ngayon, tingnan mabuti ah kung paano ko babanatan to ah.
tranquil as a poem, but raging within.
Initiate retreat.
Siyempre tayo dito, pasimple lang tayo sa may gilid.
Nothing scares me, not even death.
Siyempre, mga ganyan-ganyan mga birada, pre, di ba?
Attack!
<laughs> Simple.
Is not ready.
Okay, maingay! Ah, titiknikan ko to eh.
Ha ha! Your whole body is a weak spot.
Yan.
It would take an army to stop me.
Unstoppable! An ally has been slain. An enemy has been slain.
Heroes never fade!
An ally has slain Lord. An enemy has been slain. You have slain an enemy.
Diba? Patay. Easy! Napaka-basic!
Wiped out.
Napaka-basic na mga birada! Easy! Easy!
Ult is
Easy!
Scares me, not even.
Siyempre, back muna ako, pre. Paglalaruan natin sila, pre. Basta mga kalaban, mga ganyan, pre. Pinaglalaruan ko yan, eh.
Tranquil as a poem, but
Initiate retreat.
Siyempre, kan muna tayo. Relax muna tayo kasi lamang tayo, eh.
Destroy the turret.
Tuto na ako, pre, ha.
it would take an army to stop me.
Tuto na tayo, pre. Okay, nabasag sa mid, pre.
Ha ha! Your whole body is a weak
Ay na, ay na, ay na, ay na.
Launch attack!
Siyempre tayo dito, pre, kasi meron tayong kan, pre. Meron tayong shield, no?
Tranquil as a poem, but raging within.
Ult is ready. Your team destroyed.
Sa China to, di, di ba? China? China ito eh, yung mga dati, no? Yung mga ganyan pa dati, mga... Wala pang baril dati, ganito pa talaga, eh, no? Oh, kita mo yan, no? Apat yung spear niya, no? Ano, ano ba sa likod?
Slain.
Spear din yan, pre. Spear din yan.
Nothing scares me.
Mega kill! An ally has been slain.
Kaya lang, inuubos yata nila. Tinatapos na yata nila. Yan yung problema ko, eh. Parang...
It would take an army to stop me.
Parang hindi ako dito ka na. Sana mamatay.
Destroyed a turret.
Sana mamay, mamatay lahat ng kasama ko para ako bida. Na tinatapos na.
Nothing scares me. Nothing.
Shut down.
Gago, tinapos! Supat! Buisit naman, no? Tinapos agad, pre. Te, paano tayo magsisilong ka doon?
Victory!
Binuhat yung itlog natin, buisit. Hindi punggol nga litsugas yun. Ba't tinapos? Sasamahan nyo naman, oh! Tinapos po, tragismin. Gusto ko yung may challenge eh. Tapos tinapos bigla, buisit na yan. Ipunggol ang lintigas, lintigos.